Ate, nagugutom na ako. Ilang araw na tayo walang kain.
Ay! Ano ba yan? Talo na naman.
Diskarte na naman si Papa.
Ano titingin nyo?
Wala po.
Pa naman. Nag-i-scatter ka na naman po. Alam niyo naman pong wala na tayong makain.
Hoy, kahit nag-scatter ako, hindi ako humihingi sa inyo.
Eh, ayun na nga pa eh. Alam niyo naman, sa inyo lang kami umaasa. Tapos ganyan pa gagawin niyo.
Kaya nga eh, puro kayo asa. Ang tatandaan nyo na. Maghanap kaya ng trabaho. Hindi yung puro kayo hingi, puro kayo hingi.
Paano naman po kami makakapaghanap ng trabaho? Wala pa po kaming pangkuha ng requirements.
Ay nako, maghanap kayo kung saan kayo makakakuha. Hindi yung puro sa akin na lang.
Pa naman.
Opo, susubukan po namin. Maghanap kami ng mauutangan po para kumuha ng requirements.
Ito, talo na nga ang tao eh. Hihingi pa.
Sige po, magta-try na lang po ako sa mga kapitbahay natin kung sino po pwedeng lapitan.
Ay, sila kayo. Ayoko makita mga pagmumukha nyo.
Pa naman, parang hindi niyo naman po kami anak. Eh, ang inaano ko lang po kasi, masyado na po kayong nalululong sa sugal. Wala naman po kayong kinikita dyan. Lagi po kayong talo.
Wala kayong pake kung ano man ginagawa ko.
Tapos isang beses na lang po tayo sa isang araw kumakain.
Maghanap kayo. Saan nyo gustong pumunta? Doon kayo. Layas! Kung gusto nyo, doon sa magaling yung ina. Sumama kayo doon.
Grabe ka naman pa. Parang di mo naman kami naiisip.
Matatanda na kayo. Siguro naman, alam nyo na yung tama at mali.
Alam mo ba, dapat nga mas alam mo yung tama at mali. Dapat iniisip niyo din po kami. Tsaka, dapat nga po eh, makalalaki kayo kasi mga babae po yung anak niyo.
Ay, naku, naku! Ganto na ako. Simula na iniwan ako ng ina nyo, mas pinili ko na lang maging ganito.
Ano bang dapat natin gawin? Ano bang dapat natin gawin?
Ay, naku. Ewan ko dyan kay Papa.
Hindi ko na din alam saan ako lalapit.
Tutulungan naman kita, ate. Huwag ka mag-alala.
Magtulungan na lang tayong dalawa. Kasi mukhang wala namang pakialam sa atin si Papa eh.
Kung ayaw niyo umalis, ako na lang aalis. Total, talo na naman ako sa sugal. Lalabas lang ako at mangungutang na naman ako sa kapitbahay para makapaglaro ako. Hindi kagaya niyo, puro kayo asa.
Saan ka naman pa kukuha ng pambayad ng uutangin mo?
Wala kayong pakialam kung saan ako kukuha ng pambayad.
Pa, lubog na lubog na nga tayo sa utang eh. Uutang ka na naman.
Ay nako, nakakairita kayo. Ako na lang aalis. Che, may iwanan ka dyan.
Pwede ba akong manghingi ng pera?
Ay nako, Kimberly, tigilan mo ako.
Wala naman, kailangan ko lang.
Tigilan mo ako at nakita mong talo na ako sa sugal.
Pa!
Tigilan mo ako, Kimberly. Wala kang mahita sa akin.
Pa, kailangan lang namin ni Hazel.
Ano ba? Hindi ka ba mapagsabihan?
Kailangan lang po talaga namin ni Hazel, pa.
Wala akong pakialam.
Oh, please.
Aba, napaka... Ano mo bata ka? Wala niya akong bata ka!
Pa, ano ba? Tama na! Tama na!
Walang ka!
Pa naman! Ano ang problema?
Kayo ang problema ko!
Kailangan lang po naman namin eh.
Pa naman! Anak mo kami! Ba't mo kami ginaganito?
Wala akong pakialam! Sobra-sobra ng paghihingi niyo sa akin! Bakit hindi ba kayo lumayas dito?
Pa! Hindi mo kami lagi nanghihingi sa inyo. Grabe naman kayo sa amin. Malamang manghihingi po kami sa inyo kasi tatay ka po namin. Ama ka po namin.
Wala akong pakialam. Magsilayas kayo dito! Hindi ko kayo kailangan!
Umalis na lang tayo.
Layas!
Tara na.
Mawalan si B! Hello? Rio? Pwede ba ako mangutang ng pera sa'yo? Gusto ko lang kasi hanapin yung mga anak ko eh. Ha?
Iniwan na kasi nila ako. Kaya gusto ko silang hanapin kasi nag-aalala ako sa kanila eh. Sana naman, mapahiram mo ako. Tsaka, ang dami kong bayaran dito sa bahay. Kailangan bayaran. Hello? Pinatayan ako.
Ate, tingnan mo, naka-nails ako.
Oo nga, no. Ganda ng pagkakagawa.
Ang ganda, no? Magaling. Ha?
Mag-ano pa ba?
Oo. Yun nga yung gusto ko lagi sabihin sa akin eh.
Nung nagpalinis kasi ako, wala yun.
Yun nga. Ay, saan kaya si Papa?
Oo nga, no. Ano kaya sitwasyon niya ngayon?
Mga anak,
Ba?
ang tagal ko kayong hinanap.
Wow! Naisip niyo pa po pala kami? Pagkatapos niyo kaming palayasin? Hindi mo naman pala talaga.
Tapos ngayon, anak?
Hindi niyo na ba ako kayang patawarin?
Ba naman, nung magkakasama tayo, hindi niyo nga po kami inisip eh. Hindi na nga po kami nakakakain noon.
Paano kasi? Panay scatter. Walang ibang ginawa kundi mag-scatter. Tapos mananakit pa ng anak.
Mga anak, simula nang umalis kayo, tinigilan ko na yung pagsusugal.
Siguro ba, tsaka ka na lang namin mapapatawad kapag okay ka na talaga. Kasi, yung sugal-sugal na yan, mahirap niyang pigilan eh. Tsaka, sana naman pa magpakalalaki ka.
Anak, parang awa niyo na. Umuwi na tayo sa bahay.
Hindi na kami babalik sa bahay. Hindi na kami uuwi.
Hindi niyo na ba ako kayang patawarin?
Tsaka sinabihan na kami ni Mama, kapag hindi ka nagbago, hindi kami sasama sa'yo.
Kaya, pwede ba pa? Huwag ka na mag-aksaya ng oras. Umalis ka na lang. Baka siguro magbago pa yung isip namin.
Hindi na ba talaga magbabago yung isip niyo na patawarin ako?
Pa, huwag na po kayo makulit. Siguro mapapatawad na lang po namin kayo kapag okay na talaga kayo. Tsaka, okay na din naman kami dito eh. Napapakain kami ng ayos ng kapatid ni Mama. Naaalagaan kami ng ayos. Tsaka na siguro pa kapag kaya mo na din gawin sa amin yun.
O sige mga anak, kung yan ang pasya niyo, aalis na ako.
Na.
Hindi ko pa talaga kayang patawarin si Papa. Kaya mo na ate. Nagbabago din yung alam mo naman na hindi naman perfect yung ginawa niya sa atin eh. Kakalimutan na agad natin siya. Kahit pa paano, tatay pa rin naman natin siya.